Exclusive, nakapanayam ng PTV News ang ama ng 8 taong gulang na batang babae na natagpuang wala ng buhay sa isang bakanteng lote sa Novaliches. Panonood ng porn material ng suspect, posibleng dahilan kung bakit nagawa ang krimen. Si Isaiah Mirafuentes sa report.
Ito ang eksena ng matagpuan ng katawan ng 8 taong gulang na si Kylie Joanna Lopez. Nakita ang kanyang katawan sa isang bakanting lote sa Novaliches, Quezon City. Wala ng buhay at nakababa ang salawal. Sa sulok ng maliit na bakanting loteng ito, natagpuan ang bangkay ng bata. Sa kuha ng CCTV, Sabado ng hapon, makikita na kasama ng biktima ang isang 13 anyos na binatilyo. Kauwi lang daw ni Kylie noon sa kanilang bahay matapos magbenta ng kalakal. Muli lang siyang lumabas para makipaglaro. Pero ito na pala ang huling beses na makikita si Kylie. Ang binatilyo sa video, umamin na siya mismo ang sumakal at pumatay sa batang babae. Eksklusibong humarap sa PTV News ang ama ng bata. Para sa kanya, tila isang bangungot ang nangyari sa kanyang anak.
Sino na yung magme-message sa akin? Sino na magbo-voice message na, "Papa, I love you." Sino na yung magtatanong sa akin na, "Papa, anong oras ka uuwi?" Pag nasa trabaho ako. Ayun, yung magre-request na, "Papa, pasalubong ha." Mga ganun. Tapos talagang puro voice message madalas na, "Ingat ka po, love you," ganun.
Labis ang kanyang paghihinagpis nang makitang wala ng buhay at nasa putikan ang kanyang anak.
Nung nakita ko siya, ang isip ko agad, dapat sa kanya lang ginawa. Hindi na sana ako napakabata pa kasi. Na di pa siya namumulat ng husto sa mundo eh. Ako kahit papano, ano na eh, matagal na yung nilagi ko sa mundong to eh. Kaya, ayun.
Hindi niya matanggap na ang suspect sa pagpatay sa biktima ay isang minor de edad na 13 anyos. Para sa kanya, hindi sapat ang kulong na parusa ng salarin.
Sa totoong opinion ko, syempre mamatay na lang din siya. Kaya lang, may batas tayo. Kaya ganyan, naasar nga ako kanina na para kasi ang dating yung may parang pinoprotektahan pa rin dahil bata nga yun.
Maliban sa pinatay, ginahasa pa raw ang kanyang anak dahil nakababa na ang shorts nito nang matagpuan.
Siyempre, yung huwag na sana nilang palayain yung hayop na yun. Tapos kung sa tulong po, sana yung magandang memorial ng anak ko. Para kahit papaano naman maganda naman yung paglagyan ng anak ko.
Kasi sinapit niya yun. Hindi naman karapat-dapat sa kanya yun.
Ayon sa PNP, panunood ng porn videos online ang nagtulak sa suspect na gawin ang krimen.
Yung isa sa mga anggulo kasi na ang napagtanto, napagtanong-tanong namin sa kanya is yung mga napanood niya. Napanood niya yung adult site na nakikita sa cellphone kasi sinabi niya sa cellphone niya before, tapos sa computer. He wants to experience and to know the thing na kung ano yung napapanood niya.
Hawak na ng DSWD ang minor de edad para sa kasong murder. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.